Talaga bang nasa mga huling araw na tayo? Kailan pa to nagsimula? Sa video na ito, mas lalo pa nating alamin yung mga patungkol sa mga huling araw. Madalas nating naririnig sa mga tao, sinasabi nila na tayo ay nasa mga huling araw na, lalo na sa mga Kristiyano. Sinasabi ng mga tao na nasa mga huling araw na tayo kasi nga naniniwala sila na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. Pero ano nga ba talagang ibig sabihin kapag sinabi na tayo ay nasa mga huling araw na? Kailan ba talaga nagsimula yung mga huling araw? Alam niyo naman to na palagi ko sinasabi sa inyo na tayo ngayon ay nasa mga huling araw na. Kasi nga nakikita na natin yung iba't ibang mga propesiya na gaganap na siya sa panahon natin ngayon. Nakikita natin na yung mga nangyayari ngayon, yan yung sinasabi ng Biblia. Hindi naman natin pinipredict yung pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Pero naniniwala tayo, malapit na siyang bumalik. Kasi nga, sa mga nangyayari sa paligid natin na sinasabi ng Biblia. Pero mga kapatid, tandaan nyo kapag sinabing last days o mga huling araw, hindi ito pumapatungkol sa haba ng panahon. Tandaan natin yung Diyos natin, meron siyang sariling pang-measure sa oras. At yun nga, alam natin na yung Diyos natin, hindi siya apektado ng oras. Walang oras-oras sa Kanya. So kung mahaba yung oras para sa atin, maikli lang yan para sa Diyos. Kung yung 1,000 taon mahaba para sa atin, sa Diyos, wala lang yan. Isang araw lang para sa Diyos yan. At yung pangwalang hanggan, yung pangwalang katapusan, wala lang sa Diyos yan. Hindi yan mahaba para sa Diyos. Kasi nga, Diyos siya, hindi siya apektado ng time. Ito nga yung sinasabi sa 2 Peter chapter 3 verse 8. Mga minamahal, huwag ninyong kalilimutan na sa Panginoon ang isang araw ay tulad ng 1,000 taon at ang 1,000 taon ay tulad ng isang araw lamang. Lagi niyong tatandaan ito mga kapatid na kapag sa Bible ang pinag-uusapan, time, magkaiba yung measurement ng Diyos at yung measurement natin sa time. Tayo yung time natin nakabase sa pag-ikot ng mundo sa araw. Pero sa Diyos, hindi naman siya nakabase doon eh. Tayo lamang yung nakabase sa pag-ikot natin sa araw. So dapat maintindihan natin yung mga kapatid na sa Diyos natin walang matagal. Kung sa atin matagal, sa Diyos hindi yan matagal. Kung sinasabi ng ilan noon pa man, sinasabi na nababalik yung ating Panginoong Hesukristo, sa atin matagal talaga yon. Pero sa Diyos, yung pagbabalik niya, napakabilis lang nun para sa ating Diyos. Ngayon mga kapatid, para mas maintindihan nyo, sasabihin ko sa inyo kung kailan talaga exactly nagsimula yung mga huling araw o yung last days. Ngayon, nagsimula yung mga huling araw, simula nung yung ating Panginoong Hesukristo, bumalik siya sa langit. So doon nagsimula yung mga huling araw, hindi sa panahon lang natin ngayon na sinasabi nga natin sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Noon pa lang, panahon pa lang ng New Testament, panahon ng mga alagad, ng mga unang Kristiyano, nagsimula na doon yung mga huling araw. So kapag sinabing mga huling araw or last days, yung duration niyan, simula nung pag-akyat ng Panginoong Hesukristo sa langit at sa kanyang second coming pagdating ng panahon. So alam naman natin kung saan umakyat yung ating Panginoong Hesukristo 2,000 years ago, doon din siya bababa pagdating ng panahon. So yan yung last days, yan yung mga huling araw. So malinaw, 2,000 years ago, pwede nang sabihin ng mga tao noon na sila ay nasa mga huling araw na. At naniniwala rin talaga sila noon na nasa mga huling araw na sila. Sabi nga sa Hebrews chapter 1 verse 2, ngunit sa mga huling araw na ito, siya ay nagsalita sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Sa pamamagitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sanlibutan, at siya ang piniling tagapagmana ng lahat ng bagay. Ito rin yung sinasabi sa 1 Peter chapter 1 verse 20.
Itinalaga siya ng Diyos bago pa nilikha ang daigdig at alang-alang sa inyo ay ipinahayag sa mga huling araw na ito. Napansin nyo, ayon sa dalawang author na ito, sinabi niya sa mga huling araw na ito. Ibig sabihin, nung sinusulat nila yung book na ito, naniniwala sila noon na nasa mga huling araw na sila. Which is totoo naman. Nasa mga huling araw na talaga sila noon. Kasi nga, sinasabi natin, simula nung umakyat yung ating Panginoong Kristo sa langit, nagsimula na doon yung mga huling araw. Kaya kung babasahin natin yung Bible, may mga author sinasabi nila nasa mga huling araw na sila. Totoo po yun mga kapatid. Dahil matagal nang nagsimula yung mga huling araw noon pa man. Noon pa man, panahon pa lang ng New Testament at ng mga unang Kristiyano, talagang hinihintay na nila yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So kahit sila, ine-expect na noon na yung ating Panginoong Kristo, babalik siya sa pangalawang pagkakataon. Alam naman natin na simula pa lang ng pagbalik ng ating Panginoong Kristo dun sa langit, marami na ring mga propesiya ang naganap pagkatapos nun. At yun yung nagpapatunay talaga na nagsimula na yung mga huling araw. So may mga hinihintay pa tayong mga kaganapan at pangyayari na magaganap pagdating ng panahon. So ibig sabihin, kapag sinabing mga huling araw, may mga fulfillment ng naganap at meron pang hindi nagaganap. Kung mapapansin nyo nga yung destruction ng Second Temple noong AD 70, isa yan sa mga fulfillment ng prophecy ng ating Panginoong Kristo na nagpapatunay na noon pa lang nasa mga huling araw na sila. Sabi nga sa Mark chapter 13 verse 2, sumagot si Jesus, "Nakikita mo ba ang mga naglalakihang gusaling iyan? Walang batong magkapatong na matitira dyan. Magigiba lahat iyan." So alam naman natin na fulfill na yung prophecy na yan noon pa man. At yung verse na yan, syempre pumapatungkol nga yan sa mga huling araw. So kung noon pa lang sinasabi nila na meron ng mga propesiya nangyari, na yun nga pumapatungkol sa mga huling araw, totoo naman yun mga kapatid. May mga propesiya na talagang nangyari noon. At may mga propesiya pa na mangyayari sa panahon natin ngayon. So ibig sabihin, hindi pa tapos yung mga huling araw. Tuloy-tuloy pa rin yan hanggat hindi pa bumabalik yung ating Panginoong Hesukristo. Ngayon mga kapatid, kaya lang talaga natin nasasabi na tayo ay talagang nasa mga huling araw na kahit noon pa man nagsimula na ito, kasi nga nararamdaman na natin yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo base sa mga nangyayari sa paligid natin, base sa mga propesiyang nagaganap na sinasabi ng Biblia. Kasi mga kapatid, sa panahon natin ngayon, mas kitang-kita na yung iba't ibang mga palatandaan o mga ebidensya na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo at malapit na rin magsimula yung tribulation. So, noong mga unang panahon, 2,000 years ago, nung umakyat yung ating Panginoong Kristo doon sa langit, kunti pa lang yung mga nagaganap noon ng mga propesiya. Hindi pa talaga siya kompleto. Pero sa panahon natin ngayon, dito nangyayari yung mga napakaraming propesiya na sinasabi ng Biblia. Kaya talaga nasasabi natin o na-emphasize natin yung salitang mga huling araw. Kasi totoo naman na nasa mga huling araw na talaga tayo. Ito na yung panahon na malapit na doon sa kakompletuhan. 2,000 years ago, hindi pa. Oo, nagsimula na yung end times noon. Pero ngayon, sobrang lapit na natin doon sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Marami mga tao ngayon ang talagang naniniwala na sila ay namumuhay na sa mga huling araw. At naniniwala rin sila na itong generation na ito, ito yung makakaranas ng rapture. O kaya man yung generation na ito, ito yung makakaranas ng tribulation. Ayon nga sa isang article ng Israel 365 News, 39% ng mga tao sa US naniniwala na sila ay namumuhay na sa mga huling araw.
Ayon yan sa isang survey. Tumaas daw yung bilang ng naniniwala na tayo ay nasa mga huling araw na dahil sa pandemya nangyari at sa sunod-sunod na kahirapan, kaguluhan at iba't ibang mga sakunang nangyari sa ating mundo. So mga kapatid, kapag sinabing mga huling araw, ibig sabihin yan paghihintay. Hindi lang yan pumapatungkol sa time na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Kasi nga base sa tinalakay natin, noon pa man, nagsimula na yung mga huling araw. Hindi man natin alam kung anong eksaktong time o panahon darating yung ating Panginoong Kristo dahil walang nakakaalam, pero nararamdaman na natin at nakikita na natin base sa mga nangyayari sa paligid natin, malapit na talaga siyang bumalik. Kaya manatili lang tayo na nag-aabang at naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Maging pag-asa natin ito na anytime pwedeng bumalik yung ating Panginoong Kristo, kahit hindi natin alam kung kailan eksaktong darating yung ating Panginoong Kristo. Sabi nga dito sa Acts chapter 1 verse 7, sumagot si Jesus, ang mga panahon at pagkakataon ay itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapangyarihan at hindi na kailangan pang malaman ninyo kung kailan iyon. Malinaw, wala talaga nakakaalam kung ano yung mga mangyayari pagdating ng panahon, lalo na nga kung kailan babalik yung ating Panginoong Kristo. Tanging yung Ama lang natin sa langit yung nakakaalam dyan. Tayo bilang mga Kristiyano, ang gawin lang talaga natin, maghanda lang tayo. Yun lang. At yun nga, sabihin natin sa mga tao na babalik yung ating Panginoong Kristo sa pangalawang pagkakataon. So sa konteksto natin ngayon, sa panahon natin ngayon, kapag narinig nyo yung salitang mga huling araw, ibig sabihin niyan, totoo na malapit na yung katapusan. Totoo na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. At yun nga, malapit na rin ma-fulfill lahat ng mga sinasabi ng Biblia. Malapit na mangyari yung magandang plano ng Diyos para sa ating lahat. Kaya mga kapatid, patuloy tayong manatili sa Diyos, patuloy tayong sumunod sa Diyos, at hintayin natin yung kanyang pagbabalik. Oo, matagal na nagsimula yung mga huling araw, pero ipanalangin natin na nawa nga itong generation na ito, tayo mismo ay makaranas ng rapture. Nang sa ganon, diretso na agad tayo sa piling ng Diyos. Hindi na natin mararanasan yung kamatayan. Makakasama na natin siya magpakailanman. So yun lamang mga kapatid ang gustong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.